Listahan ng sangkot sa pagpapatakas kay Mayor Alice Guo tukoy na. Posibleng kinanta to ni Mayor kay Pangulong Bongbong Marcos nang maaresto ito. Gigil na gigil si PBBM. Lahat ng yan sisibakin ko sa pwesto. Di lang papatalsikin kundi kakasuhan ko. Anytime soon nga ilalabas na ang mga pangalan ng politikong sangkot dito at paniguradong kilala to ng maraming mga Pilipino.
Sino-sino po yung masisibak?
Sino yung masisibak?
Sino?
Masisibak.
Masisibak, sir.
Oh, you'll find out soon enough.
Sir, may number na ba tayo? Ilang personnel po yun? Ilan po yung masisibak, sir?
And if all of those who are implicated in assisting Alice Guo to leave the Philippines illegally as a fugitive from justice will certainly pay the price. Not only will they, ang tanong nyo, sino yung sisibakin? Hindi lang namin sila sisibakin, kakasuhan pa namin sila. Dahil ang kanilang ginawa ay labag sa batas at against all of the interests of the Philippine judicial system.
Papaaminin pa si Mayora, kulang pa ang impormasyon na pinagsasabi nito sa gobyerno at sisiguraduhin daw ni Pangulong Marcos na isisiwalat lahat ng baho ng politikong sangkot sa issue sa POGO. Walang impormasyong maiiwan at isa sa publiko kung sino ba talaga ang bossing ng lahat ng Chinese spy na to. Pinagbantaan rin ni Pangulong Marcos si Mayora Alice na pag hindi sinabi ang lahat, mas mabigat ang kakaharapin nitong problemang kaso.
Want to hear from her is for her to lay out exactly how these POGOs became such a large, it's basically a criminal enterprise. And as mayor, for her to say she did not know this was going on, is very difficult to believe. Because as a former local government executive, it seems impossible that an operation that is, what, a few hundred meters away from my own office, na hindi ko alam yung nangyayari doon, illegal, na ganitong kalaki na operation. Kaya sana maipaliwanag niya kung bakit hindi niya alam at kung paano bilang isang mayor na hindi niya malaman kung ano yung nangyayari doon sa bayan niya na ganyan kalaki na problema. Oh, tapos marami pa siyang sasagutin. Paano siya yumaman ng ganyan? Ba't ang dami-dami niyang pera? Paano siya naging mayor na hindi naman siya kilala ng tiga doon? All of these things. There are many. All these questions have actually been asked by both the House and the Senate. I just hope she answers it better than her cohorts. Sina Cassandra Ong at saka sina Sheila Ong, very evasive makasagot. Sana naman mabuti-buti ang sagot ni Alice Guo as compared dun sa mga kasamahan niya. Because it will not help her at all to be evasive.
Mas bibigat ang magiging problema niya kung hindi siya magsabi ng
Totoong delikado na ang buhay ni Mayora pag kinanta nito ang mga bossing nila. Sana lang talaga ay makakanta pa si Mayora bago mahuli ang lahat. Kayo, sino sa tingin nyo ang mga bossing ng Chinese? Lalayo pa ba tayo? Ikomento sa baba ang iyong salo.